Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.
Kumusta ka, Kaagapay? Muli tayo ay magkakasama sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Bigyan daan lang po natin ang isang announcement. Ang Project Elijah Missions Conference ay magkakaroon ng libreng seminar this coming Wednesday, April nine, twenty twenty-five. Ito po ay may temang Godly Devotion, Godly Relation, and Godly Progression. Ito po ay gaganapin sa United Door of Faith Church located at two sixty-three Langit Road, San Isidro, Tala, Caloocan City. Isa po ang inyong lingkod sa mga tagapagsalita sa seminar na ito. For more details, please contact their church coordinator, Sister Charlene Amante, sa kanyang cellphone number zero nine two zero, one one three, zero eight nine zero or their senior pastor, Pastor Angelo Amante, sa kanyang cellphone number zero nine three nine, four two nine, one three two two. Nais din nating pasalamatan at batiin ang ating kamanggagawa, ang ating kapatid na si Brother Romar Ven David sa kanyang patuloy na pagsuporta sa gawain ng Panginoon. Maraming salamat sa iyong buhay paglilingkod, Brother Romar Ven David. Sa Diyos ang papuri. Ang ating tatalakayin sa gabing ito ay tungkol sa pagbibigay ng tamang kaluguran para sa Diyos. At ito ay binigyan natin ng pamagat na Serving Like Christ. Kaagapay, kung ikaw ay tatanungin, sa palagay mo, ano ang mga katangian ng isang huwarang alagad ni Kristo? Sa araling ito ay tatalakayin natin ang tungkol kay Pablo bilang alagad ni Kristo. Mapapatunayan natin na siya ay isang huwaran o modelong Kristiyano na magsisilbing inspirasyon at hamon sa atin sa kasalukuyang panahon. Sa kanyang pambungad na mga pananalita sa Romans chapter one verses one to seventeen, ipinakita ni Pablo ang apat na katangian niya bilang isang huwarang alagad ni Kristo. Ang unang katangian ni Apostol Pablo bilang alagad ay ganap na debosyon o pagtatalaga ng sarili kay Kristo.
Ang sabi sa Roma Kabanatang isa, talatang isa, si Pablo na alipin ni Jesucristo, tinawag upang maging apostol, ibinukod para sa ebanghelyo ng Diyos. Pansinin natin, kaagapay, ang mga salitang ginamit niya tungkol sa kanyang sarili, sa kanyang relasyon kay Kristo. Mula sa mga talatang ito, pagbulay-bulayan natin ang tatlong salita. Una, alipin. Ikalawa, tinawag. At ikatlo, ibinukod. Talakayin natin, kaagapay, ang una, alipin ni Kristo. Ano kaya ang damdamin mo kung ipakilala mo ang iyong sarili ng ganito? Ako po ay si Juan de la Cruz. Utusan po ako ni Ginoong Pedro Bautista. Natutuwa ka bang magpakilala bilang isang utusan? Sa palagay ko, hindi. Subalit si Pablo bilang huwarang alagad ay lubhang natutuwa na ipakilala niya ang sarili bilang alipin ni Jesucristo. Ang salitang alipin na ginamit ni Pablo ay tumutukoy sa pinakamababang uri ng utusan noong panahong iyon. Ang isang alipin ay walang anumang karapatan. Ang alipin ay parang isang bagay na pag-aari ng kanyang amo, tulad ng ibang mga bagay na pag-aari niya. Halimbawa, ang damit o sapatos o kaya hayop, kabayo o alin pamang mga bagay. Kahit anong gustong gawin ng amo sa kanyang alipin ay magagawa niya. Kung gusto ng amo na magtrabaho ang alipin na maghapon na walang tigil, hindi makakapagreklamo ang alipin. Kung ayaw ng amo na kumain o uminom ng tubig ang alipin, walang magagawa ang alipin. Kung gusto ng amo na ipagbili o kahit patayin ang alipin, walang makapipigil sa kanya kasi siya ang nagmamay-ari sa kanyang alipin. Inuulit ko, ang alipin ay walang anumang karapatan, kundi ang gusto ng kanyang Panginoon. At yan ang tawag ni Pablo sa kanyang sarili, alipin ni Jesucristo. Isang ganap at lubos na pag-aari ni Kristo. At yan ang unang katangian ng huwaran o modelong alagad ni Kristo. Subalit, kaagapay, napapansin mo ba na kabaliktaran ang nakikita natin ngayon sa maraming Kristiyano? Hindi sila ang alipin, kundi parang lumalabas na si Kristo ang kanilang alipin. Para sa kanila, si Kristo ay parang utusan nila na inaasahan nilang gawin para sa kanila anuman ang kanilang hilingin sa panalangin na mga nagsasabing, Panginoon, gawin mo nga ito para sa akin. Panginoon, ibigay mo ito sa akin. Panginoon, hindi ko magagawa ang utos mong mahalin ko ang aking kaaway. Panginoon, hindi ko masusunod ang utos mong patawarin ko ang nagkasala laban sa akin.
Bakit pa natin tatawagin si Kristo na Panginoon kung hindi naman natin susundin ang kanyang utos? Sa totoo lang, ito ang sabi ni Kristo sa Lucas Kabanatang anim, talatang apatnapu't anim. Bakit tinatawag niyo akong Panginoon, Panginoon, ngunit hindi ninyo ginagawa ang sinasabi ko? Kung ibig nating maging tunay na alagad ni Kristo, dapat nating italaga ang ating sarili bilang alipin ni Kristo tulad ng ginawa ni Pablo. Ngunit baka may nagrereklamo sa inyo, napakahirap pala ang maging Kristiyano kasi alipin tayo ni Kristo. Kaagapay, napakababaw ng iyong pangunawa kung anong klaseng Panginoon si Kristo. Si Kristo bilang Panginoon ay walang iba, kundi yung nagmahal sa iyo at sa akin, na ano pat ibinigay niya ang kanyang sarili doon sa krus upang mamatay bilang handog na pantubos sa ating mga kasalanan. Bago tayo naging alipin ni Kristo, siya muna ang naging alipin para sa atin upang tayo ay kanyang iligtas. Filipos Kabanatang dalawa sa mga talatang lima hanggang walo. Magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip na kay Kristo Jesus din naman, na siya bagamat nasa anyo ng Diyos, ay hindi niya itinuring na isang bagay na dapat panghawakan ang pagiging kapantay ng Diyos, kundi hinubaran niya ang kanyang sarili at kinuha ang anyong alipin na naging katulad ng tao, at palibhasay natagpuan sa anyo ng tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili at naging masunurin hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan sa krus. Ayon pa sa isang awit, Amazing love, how can it be that thou, my God, should die for me? Sa Tagalog, kamanghamanghang pag-ibig, paano nangyari ito na ikaw na aking Panginoon ang siyang namatay para sa akin? Kaagapay, hindi mahirap ang maging alipin ni Kristo. Sa kabilang dako, isang dakilang pribilehiyo ito. Tulad ni Pablo, lubos na ikinagagalak ko at itinuturing kong isang malaking karangalan na maging alipin ni Kristo bilang pasasalamat sa kanyang paghihirap doon sa krus upang ako'y kanyang iligtas.
Bilang huwaran o modelong alagad ni Kristo, ipinakilala ni Pablo na siya ay isang tinawag. Ito ang kanyang pangalawang katangian. Alam mo ba, Kaagapay, kung paano natin mapatutunayan na ang kaligtasan ay sa biyaya lamang? Ito'y mapapatunayan sa pamamagitan ng pagtawag ng Diyos sa atin. Bago tayo tumanggap ng kaligtasan, narinig muna natin ang tawag ng Diyos. Kung hindi tayo tinawag ng Diyos, hindi sana tayo nagkaroon ng kaligtasan. Paano dumating ang tawag na ito? Tayo'y tinawag ng Diyos sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Isang araw, sinugo ng Diyos ang isang lingkod niya upang ipaliwanag sa atin ang Ebanghelyo ni Kristo. Ito ay napatunayan ni Apostol Pablo sa sariling karanasan. Alam natin ang kanyang kasaysayan. Noong una, ang pangalan niya ay Saulo, isang malupit na kaaway ng mga Kristiyano. Inusig at tinugis niya ang mga Kristiyano hanggang sa ibang mga lungsod at bayan. Ganoon katindi ang kanyang galit at pagkasuklam sa mga Kristiyano noong siya'y naglakbay patungong bayan ng Damasco upang hanapin at huliin ang mga Kristiyanong tumakas doon. Ngunit sa gitna ng daan patungong Damasco, nagpakita ang Panginoong Hesukristo sa kanya at tinawag siya, Saulo, Saulo. Pagkatapos ay sinugo ng Panginoon ang isang lingkod niya na ang pangalan ay Ananias. At ito ang nagpaliwanag kay Saulo kung paano siya dapat sumampalataya at sumunod kay Kristo. Si Saulo, na sa kalaunan ay tinawag na na Pablo, ay tinawag para sa kaligtasan at sabay ding tinawag para sa paglilingkod bilang apostol. Ang ibig sabihin ng apostol ay isang sinugo. Si Pablo ay tinawag ni Kristo at sinugo upang magpahayag ng ebanghelyo sa mga Hentil. Ang salitang apostol ay may makitid at malapad na kahulugan. Ang makitid na kahulugan ng apostol ay ibinigay sa labindalawang apostoles ng Panginoong Hesus at sa ibang mga tanging lingkod ng Diyos tulad ni Apostol Pablo. Ang malapad na kahulugan ng apostol ay ibinibigay sa lahat ng Kristiyano. Tayong lahat ay sinugo ni Kristo upang ipahayag at ipamalita sa buong daigdig ang ebanghelyo ng kaligtasan na nakay Kristo.
Sabi sa mga Gawa, Kabanatang isa, talatang walo, ngunit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa buong Judea at sa Samaria, at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Kaagapay, si Pablo ay isang huwaran o modelong alagad ni Kristo sapagkat lagi niyang sinasaisip na siya ay tinawag upang maging apostol, isang sugo ni Kristo na magpapahayag ng ebanghelyo sa lahat ng dako. Gusto mo bang maging tunay na alagad ni Kristo? Tularan si Pablo. Laging alalahanin at laging isagawa ang iyong katungkulan bilang tinawag at sinugo ni Kristo na sabihin sa iba ang ebanghelyo ni Kristo. Ipinakilala din ni Pablo na siya ay isang taong ibinukod ng Diyos para sa kanyang sarili. Ito ang pangatlong katangian niya, ibinukod. Simple pero malalim at mahalaga ang kahulugan ng salitang ibinukod. Gamitan natin ito ng isang ilustrasyon. Halimbawa sa kusina, meron kang sampung plato. Ibubukod mo ang isang plato at ito'y itatalaga mo na ang gagamit lamang ng platong ito ay ang ama ng tahanan. Oo nga, pareho at eksaktong katulad ng disenyo ng platong ito ang sa ibang plato, pero ang isang platong ito ay ibinukod mo para maging gamit ng isang tao lamang, ang ama ng tahanan. Dahil ibinukod ang platong ito, hindi ito pwedeng gamitin ng sino paman. Bilang alagad ni Kristo, ganoon ang pakilala ni Pablo sa kanyang sarili. Siya'y tanging nakabukod na lamang sa Diyos para sa gawain ng Diyos sa Ebanghelyo. Dahil siya'y nakabukod na para sa Diyos, hindi na siya pagagamit sa kasalanan, hindi na siya pagagamit sa kalaban, hindi na siya pagagamit sa ano pamang layunin o gawain na salungat sa kalooban ng Diyos. Ang sabi sa pangalawang Timoteo, Kabanatang dalawa sa mga talatang dalawampu at dalawamput isa, ay ipinaliwanag ni Pablo ang kahalagahan ng pagbubukod ng Kristiyano ng sarili para sa Diyos. Tunghayan natin, sa isang malaking bahay ay hindi lamang may mga kasangkapang ginto at pilak, kundi mayroon din namang kahoy at luwad, at ang iba'y sa natatanging paggagamitan at ang iba'y para sa karaniwan.
Kung nililinis ng sino man ang kanyang sarili mula sa mga bagay na ito, ay magiging tanging kagamitan, itinalaga at mahalaga sa may-ari ng bahay, handa sa lahat ng mabubuting gawa. Sa ibang salita, sabi ni Pablo, sa isang mayamang bahay, may mga espesyal na gamit, mga plato at kubyertos na inilalabas lamang kung may mahalagang okasyon. Mayroon din namang pang-araw-araw at mayroon ding ginagamit na arinola lamang. Alin ang ibig mo? Ikaw ba'y kasangkapang pang-espesyal na okasyon o gusto mo bang parang arinola lamang? Kung ibig mong maging espesyal na Kristiyano na gagamitin ng Diyos sa mahalagang gawain sa kanyang kaharian, dapat mong linisin ang iyong sarili sa mga kasalanan at humiwalay ka sa mga relasyong nakakatisod sa iyong paglilingkod sa Panginoon. Si Pablo ay isang huwaran o modelong alagad ni Kristo dahil siya ay ibinukod para sa Diyos lamang. Ikaw din, kaagapay, handa ka bang ibukod ang iyong sarili para sa Diyos lamang? Handa ka bang iwanan ang kasalanan? Handa ka bang putulin ang mga relasyon na nakatitisod sa iyong pagsunod kay Kristo? Nakita natin na si Pablo ay isang huwaran o modelong alagad. Unang-una dahil siya'y may malalim na debosyon kay Kristo. Ang pangalawang katangian ni Pablo bilang huwaran o modelong alagad, may malalim siyang pag-ibig sa ibang Kristiyano. Basahin natin ang Romans chapter one, verses eight to eleven. Paano pinatunayan ni Pablo ang kanyang pag-ibig sa ibang Kristiyano? Paano pinatunayan ni Pablo ang kanyang pag-ibig sa ibang Kristiyano sa panalangin? Sa talatang siyam, sinabi ni Pablo na walang tigil niyang binabanggit ang mga taga-Roma sa kanyang panalangin. Isang malaking hamon ito sa atin. Tayo ba, lagi nating idinadalangin ng ating mga kapatiran sa Panginoon? Pinatunayan ni Pablo ang kanyang pag-ibig sa ibang Kristiyano sa pagpapalakas. Sa talatang labing isa, sinabi ni Pablo sa mga taga-Roma na sabik na sabik siyang makarating sa Roma upang mabigyan ang mga Kristiyano doon ng pagpapalakas sa kanilang pananampalataya. Bilang apostol, marami siyang maibabahagi sa mga Kristiyano doon, mga katotohanang itinuro mismo sa kanya ng Espiritu Santo.
Pero sa talatang labindalawa ay parang binawi ni Pablo ang kanyang sinabi. Sa talatang labing isa, sabi niya, sa makatuwid ay upang kapwa tayo mapalakas sa pamamagitan ng pananampalataya ng isa't isa na ito'y sa inyo at sa akin. Nakita ba ninyo kung gaano kababa ang loob ni Pablo? Hindi porket apostol siya, ay inisip niya na na walang maitutulong ang ibang mga Kristiyano sa kanyang paglago sa pananampalataya. Hindi ganoon ang isip ni Pablo. Ang sabi niya sa mga taga-Roma, kayo at ako ay kapwa magpalakasan ng pananampalataya. Kayo ay magpalakas sa akin at ako ay magpapalakas sa inyo. Kumusta naman tayo sa ating pakikipag-ugnayan sa ibang Kristiyano? Nadarama ba natin na kailangan natin sila at tayo ay kailangan nila? Kasigasigan sa gawain ng Panginoon. Ang pangatlong katangian ni Pablo bilang alagad ni Kristo, ang kanyang kasigasigan sa gawain ng Panginoon. Basahin natin ang Roma Kabanatang isa sa mga talatang labintatlo at labing-apat. Nais kong malaman ninyo, mga kapatid, na madalas kong binalak na makapunta sa inyo. Subalit hanggang ngayon ako'y nahahadlangan, upang magkaroon din naman ako ng bunga sa inyo, gayon din naman sa iba pang mga hintil. Ako'y may pananagutan sa mga Grego at sa mga Barbaro, sa marurunong at gayon din sa mga mangmang. Kaya't sa ganang akin, nasasabik akong ipangaral ang Ebanghelyo sa inyong mga nasa Roma. Suriin nga natin ang ating sarili hanggang saan ang abot ng ating kasigasigan sa paglilingkod sa Panginoon. Sinisikap ba nating maabot ang lahat ng ating mga kamag-anak, ang ating mga kaibigan, ang ating mga kapitbahay? Ang tunay na alagad ni Kristo ay may marubdob na hangarin na madala ang Ebanghelyo hanggang sa kaduluduluhang daigdig. Kaagapay, ang pang-apat na katangian ni Pablo bilang alagad ni Kristo ay ang kanyang lubos na pagtitiwala sa kapangyarihan ng Ebanghelyo. Basahin natin ang Romans chapter one verses sixteen and seventeen. May lubos na pagtitiwala si Pablo sa Ebanghelyo. Para sa kanya, tanging ang Ebanghelyo ang siyang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng tao. Ebanghelyo lamang ang tanging paraan para maligtas ang tao. Kaya siya sumulat sa mga taga-Roma ay upang ipaliwanag niya kung ano ang Ebanghelyo at kung bakit Ebanghelyo lamang ang kapangyarihan ng Diyos para dulutan ng kaligtasan ang tao.
Ito ang layunin natin sa mga pag-aaral na ito, Kaagapay, sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma, upang ganap na maunawaan at mapanghawakan ang buong kahulugan at kapangyarihan ng Ebanghelyo. Unang-una sa ating sariling buhay at pagkatapos upang ito'y ating maibahagi rin sa mga tao sa ating kapaligiran. Muli Kaagapay, ito ang mga katangian ni Pablo bilang huwaran o modelong alagad ni Kristo. Ganap na debosyon o pagtatalaga ng sarili kay Kristo. Pag-ibig sa ibang Kristiyano, kasigasigan sa gawain ng Panginoon, lubos na pagtitiwala sa kapangyarihan ng Ebanghelyo. Nabubuo na ba ang mga katangiang ito sa ating mga buhay? Idalangin natin sa Panginoon na sa tulong ng Espiritu Santo at sa tulong ng pag-aaral natin sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, ang mga katangiang ito ng tunay na alagad ni Kristo ay mapasa atin din ng higit-higit pa mula ngayon. Ang sabi sa Roma Kabanatang isa, talatang pito, sa lahat ninyong nasa Roma na mga iniibig ng Diyos, mga tinawag na banal, sumainyo nawa ang biyaya at kapangyarihan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesukristo. Kaagapay, tulad ng mga Kristiyano sa Roma, kayo ay iniibig ng Diyos. Bawat araw sa loob ng linggong ito, bulay-bulayin at panghawakan ang katotohanan ito para sa inyong sarili. Simula ng bawat araw sa pamamagitan ng ganitong panalangin. Diyos Ama na nasa langit, salamat sa iyo na ako ay mahal mo. Sa maghapon, sikaping ulitin ang dalangin ito kahit nasa trabaho. At sa katapusan ng bawat araw ay isulat kung ano ang pagpapalang natanggap mo sa maghapon sa tulong ng pagbubulay-bulay sa pag-ibig ng Diyos sa iyo. Sa Diyos ang papuri. At dyan nagtatapos Kaagapay ang ating uh, tinatalakay na paksa. Magsama-sama muli tayo sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven thirty to eight ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan, komento, or any concern with regards to our topic today, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Ako po ay pansamantala nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.